Ma, pahinga na.
Nasaan si Norman?
May group project daw sila, kaya doon siya sa barkada niya matutulog ngayong gabi.
Pinayagan mo.
Ma, malaki na si Norman.
Yun din ang akala ko noon. Na hindi ko na kailangang mag-alala. Na kaya niya nang alagaan ang sarili niya. Pero ano nangyari? Nawalan pa rin ako ng anak.
Dahil nga yun sa asawa niyang impacta, di ba?
Alagaan mo ang anak mo, Leila. Napakahirap. Napakasakit mawalan ng anak.
Ma, si Anton lang yung nawala. Nandito pa rin ako.
Saan niyo dinala ng hayop na Brenda na yun ang asawa ko?
Ikaw ang walang hiya. At ang kapal ng mukha mo, napagbintangan ako. Pinahuli mo pa ako sa mga pulis. Hayop ka.
Dahil pinagtulungan niya yung asawa ko. Tinawagan niya talaga si Anton para matrap siya.
Ang galing naman ng imagination mo. Sana naisip mo na baka kaya ako kinita ni Anton dahil sawang-sawa na siya sa asawa na tulad mo.
Bastos ka!
Ah!
Sir, ano? Hindi ba natin sila pipigilan?
Hayaan niyo lang sila. Baka may makuha tayong bagong impormasyon dahil sa bugso ng damdamin nila.
Mas bastos ka!
Sige na. Sinabi nang tumigil na kayo eh. Nailabas niyo na yung sama ng loob niyo. Ngayon, tumigil na kayo dahil parehas ko kayong aarestuhin.
Ano ba talaga nalaman niyo tungkol sa kanya, ha? Bakit sila magkasama ni Anton yon? Bakit siya pinuntahan ni Anton?
Nagkita sila ni Anton para magtulungang hanapin si Brendan.
Kaya ang binibintang mo na magkasabwat kami ni Brendan, mali ka.
Paano nangyari?
Niloko ko ni Brendan, okay? Gusto ko rin siya mahanap tulad ni Anton. Kaya ko siya tinawagan, kaya kami nag-usap.
Oh, ano? Satisfied?
Pinaniniwalaan niyo talaga yung sinasabi ng babaeng to?
Mrs. Rosales, wala tayong sapat na ebidensya sa kanya.
So, paano? Pwede na ba ako umalis? Senior Agent Enriquez?
Sige na.
Goodbye, Millie. Good luck finding your missing husband.
Pangako, hanggang sa dulo tayo.